Patay ang isang 29 anyos na rider matapos sumalpok sa poste ng kuryente ang minamanehong motorsiklo sa Bauan, Batangas. Nakaalerto si Denise Abante ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog.
Nasawi ang 29 anyos na rider matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa poste ng kuryente alas 10 ng gabi noong Miyerkules sa Bauan, Batangas na pauwi na raw sana. Ayon sa pulisya, nasa impluwensya ng alak ang rider na nagtamo ng matinding sugat sa ulo at iba pang bahagi ng katawan at idineklarang dead on arrival sa ospital. Wala rin daw itong suot na helmet. Sinisikap pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima hinggil sa insidente.
Iba yung pag-iingat po, lalo na po sa gabi, sa ating pagmamaneho. Huwag na po tayo magmaneho kung tayo ay nasa impluwensya ng alak, nakainom, o may masamang pakiramdam.
Tumagilid sa gilid ng expressway na sakop ng Barangay Trapiche sa Tanauan City ang police mobile na ito pasado alas 8 ng umaga noong Martes matapos salpukin ng isang pickup na nasa likuran nito. Ayon sa pulisya, paparada sana sa gilid ng expressway ang sasakyan ng pulisya para sa isasagawang police visibility at assistance nang mangyari ang insidente. Agad dinala sa ospital ang driver ng pickup na may iniinda raw sakit sa dibdib dahil sa pagsabog ng airbag ayon sa pulisya. Wala naman nasaktan na sakay ng patrol car. Sinisikap pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang driver ng pickup at ang pulisyang lulan ng patrol car.
Hindi siguro napansin niya na nakablink na yung mobile kasi nasa gilid na siya eh, yung mobile natin. Inabutan pa yung bandang likuran ng aming mobile. Bilis yung takbo yata nung bumangga sa kanya.
Mula sa GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog, Denise Abante, nagbabalita para sa GMA Integrated News.